Hello, listeners! Ako ang inyong Tito X, ang makakasama niyo tuwing gabi sa mga kwentong dahan-dahang gumagapang sa imahinasyon at marahang dumadampi sa mga natatagong damdamin. Kung nais mong lasapin ang init at kilig sa bawat bulong ng aking tinig, dito ka lang sa tahanan ng mga lihim na pagnanasa at mapusok na pag-ibig. Tara, simulan na natin ang ating unang kwento na pinamagatang Pasukin Mo Ako, Firefighter Carter, Chapter one. My God, grabe. Sumasakit na ang puson ko, Gray Jaguar. Hindi ko na kayang pigilan. Nasisiraan na ako ng bait sa'yo. Humihingal na bulong ng babaeng kausap ko sa kabilang linya. Muntikan na akong masamid sa mani na kinakain ko sa lakas ng pagkakabitaw niya ng linyang iyon. Napaayos ako ng upo at bahagyang ibinuka ang mga binti habang pinapanood ko siyang unti-unting nadadala sa sarili niyang damdamin. Ang malamlam na liwanag sa kwarto ko ay lalong nagpatingkad sa bawat detalye sa aking pinapanood. Ang ekspresyon ng kanyang mukha, ang mahigpit na pagkagat niya sa labi, at ang bawat galaw na puno ng pagnanasa. Sinapo ko ang baba ko habang nakangising pinagmamasdan siya. Sa bawat bitaw ng kanyang daing, parang nahahatak din ako papalapit. Umusog pa ako ng bahagya. Mas pinatapat ko ang katawan ko sa monitor para lalo kong makita ang kilos ng kanyang katawan. Not bad, mahina kong bulong sa sarili, sabay subo ulit ng mani. Pinagpag ko ang mumog sa aking mga palad at ipinatong ang mga ito sa likuran ng aking ulo.
Siniyasat ko ang aking mga social media accounts na nakabukas sa tatlong magkakahiwalay na monitor sa harapan ko. Sunod-sunod ang paglabas ng notifications. Wala pang isang minuto at muling tumunog na naman ang notification ng isang mensahe. Napailing ako. Talagang kapag tinamaan ng init ang mga tao, walang makakapigil. Sa lahat ng trabahong mayroon ako, ito ang pinakamabilis ang balik. Ang pagiging content creator sa mundo ng mga may malalalim na pagnanasa. Gray Jaguar, send me another video please. You're driving me insane. Sunod na mensahe ng isang kliyente. Halatang naiinip na sa mabagal kong reply. Ngumisi ako. Hindi ko man siya kilala ng personal. Alam kong hindi na siya makatulog nang hindi ako ang huling laman ng kanyang gabi. Nilubayan ko ang sandalan ng upuan. Lumapit ako sa keyboard at tinipa ang aking sagot. Nothing is free, babe. You know that, sabi ko. Maya-maya pa at lumapit din ang babae sa kanyang P C. Tinitigan ko ang lumulutang na tatlong tuldok habang hinihintay ko ang kanyang sagot. Muli akong napangisi sa kanyang reply. Name your price, Gray Jaguar. I just want a glimpse. Just a little tease. Kahit five minutes lang. And I'll make it worth your while, tugon niya. Inunat ko ang aking mga braso. Tsaka muling tinugunan ang kanyang mensahe. Ibinigay ko ang aking rate sa bawat minuto ng aking mapusok na videos. Hinintay ko siya kung kaya ba niyang tapatan ang halaga ng videos ko. Five minutes, you say. Let's see if you can afford fifty grand for just five minutes of my time. Natatawa kong udyok. Bigla akong napatigil nang tumunog ang aking cellphone.
She's really into it, bulong ko. Pagkasilip ko sa screen ng cellphone ko, boom! Instant transfer. Sobra pa yan. Now move fast, hunky. I can't wait anymore. Hingal niyang mensahe. Hindi ko napigilang mapangiti ng pilyo. Mabilis kong tinadyakan palayo ang mesa at pinaikot ko ang swiveling chair na inuupuan ko sa sobrang tuwa. Hinagip ko ang maliit na bote sa kama. Isang pamilyar na prop na madalas kong gamiting accessory sa mga private requests. Game, isip ko. Pagkasalo ko nito, agad akong pumwesto sa upuan. Isinuot ko ang aking itim na maskarang anyong tigre. Alam ko sa sarili kong walang pwedeng makakilala sa akin. Tanging mga mata at labi lang ang pwede kong maipakita. At iyon lang ang kailangan nila. Alexa, turn on my video cam. Utos ko sa aking virtual assistant. Pagka-on ng kamera ko, sumunggab kaagad ang babae palapit sa monitor. Para bang hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Kitang-kita ko kung paano bahagyang bumuka ang kanyang bibig at dumaan ang dila sa kanyang labi. Isang kilos na hindi maitatangging puno ng pananabik. Oh my God, grabe ka, Jaguar. Bulalas niya, halos nanginginig ang boses. Kung kanina, bahagi lang ng kanyang katawan ang natatanaw ko. Ngayon, pati na rin ang buo niyang mukha. At ang ekspresyon niyang hindi niya maikubli. Tinitigan ko siya ng mariin habang patuloy ang kanyang mga kilos sa kabilang linya. Hindi mo talaga malalaman sa hitsura lang, isip ko. Habang tahimik na pinagmamasdan ko ang pagkahalo ng inosente at mapang-akit niyang itsura.
Hindi makabasag pinggan ang anyo ng aking kliyente. Maputi, malaporselana ang kutis, at halatang mula sa may kayang pamilya. Nagkibit balikat na lang ako. Hindi naman anyo ang habol ko sa kanya. Pera lang ang usapan. Maingat kong hinagod ang aking buhok gamit ang aking mga daliri. Tsaka ko dahan-dahang inilahad ang aking katawan sa harap ng kamera. Isinandal ko ang aking batok sa aking kanang kamay habang ipinapakita ko sa kanya ang natural na guhit ng katawan ko. Mula dibdib, pababa sa puson, at pabalik sa aking balikat. Nakita kong namilog ang kanyang mga mata at bahagyang nanginig ang boses niya sa sobrang pagkasabik. Kinagat ko ang aking ibabang labi at tinagalan ko ang titig sa kanya. Malagkit, mapang-akit, mapanghamon. Ilang saglit pa, narinig ko na ang kanyang pag-amin. What the? Jaguar, pinagpapawisan ako ng husto. Halos pasigaw niyang sambit. Hinayaan kong maglakbay ang aking mga daliri sa bawat kurba ng aking maskuladong katawan. Banayad, mapanukso. Sinabayan ko ito ng marahang paghagod ng balakang habang nananatiling titig sa kanyang mga mata. Alam kong bawat galaw ko'y kumukuryente na sa kanya. Sa kabilang linya ng screen, kitang-kita ko ang pag-init ng kanyang ekspresyon. Bahagya siyang napapasinghap habang higpit niyang niyayakap ang sarili. Isang senyales ng matinding pagpipigil o baka tuluyan nang bumitaw. Halos hindi na siya makapagsalita. Ang kanyang bibig ay bahagyang nakabuka. Ang kanyang mga matay pikit, ngunit nanginginig sa bawat tibok ng damdamin. Alam kong tinatahak na niya ang kasukdulan ng kanyang imahinasyon.
Just a heartbeat away. Mahina akong bulong habang patuloy akong gumagalaw sa ritmo ng kanyang hininga. Hinagod ko ang laylayan ng aking suot na panloob. Pinaglaruan ko ang tensyon ng garter sa aking baywang. Lalong nabaliw ang babae sa aking harapan. Ngunit bago pa umabot sa susunod na hakbang, biglang nag-alarm ang aking cellphone. Five minutes. Pinatay ko ang video call. Sorry, babe. Time's up. I hope you enjoyed it. Chat ko sa kanya. No, wait. I'll send more money. Let's extend this. Mabilis niyang sagot. Some other time, babe. Duty calls. Thanks. Till next time. Sagot ko, sabay ng pag-off ko sa aking monitor. Tumayo ako at dinampot ang tuwalya. Dumiretso ako sa banyo upang mag-ayos ng sarili. Sa gilid ng mata ko, napansin ko ang maliit na bote sa paanan ng aking upuan. Napangisi ako. Hindi ko man lamang siya nasabayan. Pero mukhang nag-enjoy naman siya ng sobra. Nag-unat ako ng katawan. Nahagip ng aking mga mata ang wall clock. Naku po, alas sais na pala. Kumaripas ako ng takbo papunta sa aking closet para magbihis. Pinagkasya ko ang kaunting minutong nalalabi para bihisan ko ang aking sarili. Halos nagsusuot na ng kusa ang aking mga sapatos sa aking mga paa habang pilit kong isinisiksik ang isang malaking jacket sa aking katawan. Hindi dahil sa malamig, kundi para itago ang porma ng matipunong hubog ko na ayaw kong ipakita sa iba. Kagat-kagat ko ang aking salamin habang tumatakbo papunta sa pintuan. Sabay hablot sa aking malaking bag at kulay orange na helmet. Oo, isa akong bumbero.
Ang pangalan ko ay Carter Velasco, isang tinitingalang firefighter. Sumasagip ng buhay sa umaga at sa gabi, nagbibigay init sa mga kwentong hindi basta-basta isinusulat sa liwanag. Kahit tila dalawang magkaibang tao ako, sa liwanag ng araw at sa anino ng gabi, alam kong hindi ako masamang tao. May dahilan kung bakit kailangan kong mamuhay ng normal tuwing umaga at maghatid ng init pagsapit ng gabi. Hindi ko ito kagustuhan. Isa itong misyon. Isang panata na kailangan kong tupdin alang-alang sa mga taong mahal ko. Umiikot ang buhay ko sa pangako, ang magsagip at magparamdam ng buhay sa mga nalulunod sa lamig ng gabi. Kaya kailangan kong itago ang tunay kong pagkatao. Para ito sa kapakanan ng nag-iisa kong magulang at ng taong minahal ko ng buo pero kailangang talikuran. Puno ng pait ang aking nakaraan, pero handa akong sumugal kung ito lang ang tanging paraan para maitama ang lahat. Sana'y nagustuhan niyo ang unang kabanata ng kwento ng ating bidang bumbero na si Carter Velasco. Marami pa siyang lihim sa buhay na ating malalaman sa susunod na mga chapters. Marami pa ring tanong na hindi nasasagot. Bakit siya pumasok sa makamundong uri ng pamumuhay, gayong halatang mayaman naman siya at may disenteng trabaho? Bakit kaya niya tinatago ang taglay niyang kagwapuhan at matipunong katawan? Ano ang kanyang pangako sa kanyang magulang at sa taong minahal niya ng tunay pero kanyang tinalikuran? Mga listeners ko, abangan natin ang kwento sa linggo ng gabi. Kita-kits sa susunod na kabanata. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-comment at mag-like sa ating mga videos. Hanggang sa muli mga pamangkin ko. Sweet dreams!